That once Russia locates these bases, they could launch strikes to destroy the jets on the ground.
Missile system is a advanced air defense systems in the U S arsenal cruise missiles.
And NATO has stationed
Humanitarian aid. It's become a daily reality for this
Huwebes ng gabi at Biyernes ng umaga, inatake ng Russia ang mga pasilidad ng rails sa tatlong magkaibang rehiyon sa Ukraine. Ayon sa puwersa ng militar ng Ukraine at mga lokal na opisyal, mayroong hindi bababa sa tatlumpu't isa sibilyan ang nasugatan at anim ang namatay sa mga atake. Tatlo sa mga namatay ay mga manggagawang rails na nasawi sa isang atake sa rehiyon ng Donetsk. Sa Balakliya, isang sentro ng rails sa rehiyon ng Kharkiv, labintatlo pasahero sa isang regional na tren ang nasugatan nang tamaan ng isang missile ang istasyon. Inatake rin ng Russia ang isang pasilidad ng rails sa rehiyon ng Cherkasy, ngunit walang ulat ng mga nasawi. Ang mga riles ng Ukraine, na may tinatayang labindalawa libo milya ng mga riles at dalawang daan at tatlumpu libo mga empleyado, ay naglaro ng isang mahalagang papel sa digmaan sa paglikas ng mga sibilyan mula sa mga lugar sa unahan. Pagtransporta ng lahat mula sa trigo hanggang sa tulong na pangkatauhan sa buong bansa, at paglipat ng mga mabibigat na armas na ibinibigay ng mga kaalyado sa kanluranin sa pamamagitan ng maingat na mga linya ng supply na binabantayan at nakatago. Ang pinakabagong mga atake sa riles ay sumunod matapos ang pangako ng ministro ng depensa ng Russia, si Sergei Shoigu, na targetin ang mga kanlurang armas habang dumating ito sa Ukraine. Papalakasin namin ang pagsisikap ng mga atake sa mga sentro ng logistika at mga base ng imbakan ng mga kanlurang armas, sabi niya sa isang talumpati noong Martes, sa kagawaran. Sa isang talumpati sa Berlin na nagpapahayag ng kamakailang mga pahayag ng bagong tulong mula sa Estados Unidos at iba pang mga kaalyado ng Ukraine, binigyang diin ng kalihim pangkalahatan ng NATO, si Jens Stoltenberg, ang pangangailangan ng mabilis na aksyon. Ngayon ay ating responsibilidad na gawing tunay ang mga pangako na ito sa paghahatid ng mga armas at bala. At gawin ito ng mabilisan, sabi niya. Inaasahan ng mga puwersa ng Ukraine na makita ang mga bagong supply ng mga armas na dumating sa mga linya ng unahan sa lalong madaling panahon dahil sila ay nakikipaglaban sa malalakas na sagupaan at nahihirapan silang panatilihin ang kanilang mga linya ng depensa sa ilang mga lokasyon.
Buildings came under attack in Ukraine.
Kinuha ng mga puwersa ng Russia ang isang hanay ng mga nayon sa kanluran ng Avdiivka, sa rehiyon ng Donetsk, ngunit ang kanilang susunod na malaking layunin sa direksyon na iyon, ang lungsod ng Pokrovsk, ay nasa layo pa na labing walong milya.
The Friday's attack comes after United
Ang presyon sa Chasiv Yar, isang maliit ngunit may estratehikong lokasyon na bayan, ay mas malaki. Noong Marso, pinalakas ng Russia ang kanilang mga pagsisikap upang sakupin ang bayan na matatagpuan sa isang burol mga limang milya kanluran ng Bakhmut.
Ang kanilang mga puwersa ay umabot na sa mga silangan na bahagi. Ang pagkuha sa bayan ay tutulong sa Russia na magsagawa ng higit pang mga pagsalakay laban sa mga malalaking lungsod tulad ng Kostiantynivka, Kramatorsk, at Sloviansk, mga pangunahing sentro ng populasyon sa bahagi ng Donbas na kontrolado ng Ukraine. Samantala, sa hilagang silangan ng mga rehiyon ng Kharkiv at Sumy, malapit sa hanggahan ng Russia, dalawang mga nayon ang sinundan ng mga bombang pandireksyon na sumabog nitong Biyernes ng umaga na pumatay sa isang babae at nasugatan ang ilang iba pang mga tao, kabilang ang hindi bababa sa tatlong mga bata, ayon sa mga lokal na otoridad at